Good afternoon guys. Uh, ngayong uh, tanghali, no, nandito tayo sa ano, at kung nakikita nyo, ayan. Ito yung isa nating rectangular tub na in-order ko dati sa Shopee. Pero ito ang ginawa ko rito, nilagyan ko na siya ng overflow. Ayan po, may mga butas na yan. Ayan, nilagyan ko. Sa gilid lang, hindi ko na nilagyan to kabilang side. Bali, tigsisyam kabilaan. So pagka ano, baka ilipat ko yun, tapos lagyan ko na lang din ng overflow yun yung isang block. Para in case na ano, pagka umuulan, hindi tayo nangangamba na umapaw yung pinakakalagayan natin. So as of now, ito, mag siya, lalagyan natin ito ng setup kasi baka plan natin. Pero sa grow tank, ito gagawin natin parang community tank ng kung baka puro female lang, female nandito lalagyan natin. Pero tapos kumuha tayo doon ng pennywort to. Tapos dalawang cup noodles, ito yung ilulubog natin dito pa ano natin. So ito para din lang naman din kasi itong uh, kangkong, kaya nagsasanga-sanga siya, so tinanggal ko lang. So lagyan lang natin ito, set upan natin. Guys, natin. Lagyan natin. Ayan, para mas <laughs> ibabaw na natin. Lagyan natin lupa. So marami rin po tayong ganito na available doon. Baka may gusto ko na pagka ano eh umorder. So dito natin lalagay sa medyo kakapalan natin.
So ayan guys, so try natin, lagay natin to dun sa ano, tubig natin. So ayan na sila guys, diyan na muna yan. Pag ano naman yan, kakapal yan. So yan, ah, pabayaan lang natin siya dyan. At saka ito kasi yung bagong tubig natin, bagong lagay natin na ah, yung may chlorine <laughs> galing sa Nawasa. So pabayaan lang natin yung sumingaw dyan. At saka kung umulan man, madagdagan lang ng tubig yan. At least hindi siya mag-overflow. So mga susunod na uh, araw siguro by next week pagka ano, o baka sa isang araw, uh, lipat ko na muna yung nando natin ng mga guppies para pag ano, lalagyan ko rin ng overflow yung bubutasan natin. So ayan guys, sana nagustuhan nyo yung iaabang natin na parang pang community tank natin dito sa mga guppies natin na pagka naglakihan na. So maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. Lagi nyo lang po suportahan yung aking F B page, Kuya George Clowney, tsaka YouTube channel, Joel Nahil. Maraming salamat po. God bless.